So ayun, isang mapagpalang araw sa inyong lahat, mga kalingap, mga kaibigan, mga kakabsat. Saan man po kayo naroon ay mag-iingat po tayo palagi. Ito muli ang inyong Kuya RJ Moto para sa isang update kay Rheina. Dahil may live video kanina si Kuya Val at maya-maya lang ay inyong mapapanood po ito. At bago po yan ay tuloy-tuloy lang po natin suportahan ang lahat ng adhikain ng Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at kay Kalingap Rab, ano. So, pagpatuloy po natin at panoorin natin ang maiksing video na ito mga kalingap, ano. So, ayan. Yun.
Mga kalingap, mga kaibigan, ngayon po ay tahimik at payapa.
Tahimik at payapa.
Tahimik at payapa. Mga kalingap, mga kaibigan, si Rheina. Walang ingay, walang gulo. Tahimik po ang kapaligiran.
Good.
Pero alam mo mga kaibigan, kapag tahimik daw po at payapa, biglang may darating na malaking unos.
Posible. Pwede.
O, ganon yan. Parang dagat. Tahimik yung karagatan, payapa, biglang darating yung malaking unos, yung masamang
Totoo po yung sinasabi ni Kuya Val mga kalingap, no, na ang dagat ay sadyang ganon. Medyo kabisado ko na po yun dahil 20 years po ako sa pagbabarko, international. At yan ang isa sa mga kinakatakutan namin pagka kami nadaan sa parang salamin, kakintab, kakinis na tubig ng dagat. Asahan po ninyo, hindi magtatagal. Hindi abot ng 24 hours, maalon at aalog-alog na naman kaming parang popcorn. So totoo po yan, nakapagtahimik ang dagat, sigurado may kasunod na bagyo o unos. So ituloy po natin yung video. Yun.
panahon. Ibig sabihin po mga kalingap, maging mapagmatsyag tayo, maging mapanuri, mapagbantay.
Yun.
Kasi po kung minsan doon sa panahon ng katahimikan, panahon ng payapa ang lahat, biglang mayroong manggugulo.
Tama. Tama po yun. So yun mga kalingap, napanood po natin ano. Isa rin may hahalin tulad natin dyan ay yung kapayapaan ng gabi. Kapag sobrang tahimik, nako, mas malalim at mas delikado. So, kagaya ng sabi ni Kuya Val, magtulong-tulong pa tayo, maging mapagmatsyag at mapanuri. So, lahat po nananawagan po ako dyan sa mga nagmamahal kay Rheina. Tulungan po natin siya, tulungan natin sila, tulungan natin ang Kalingap para mailayo si Rheina sa panibagong problema. So yun mga Kalingap, at tayo muling magpapaalam at muli nagpapasalamat ako sa inyo sa inyong panonood. Ito muli ang inyong Kuya RJ Moto at paki-antay ang aking susunod na upload. God bless us all. Bye-bye.
Kung nagustuhan ninyo ang video na ito ay pakibigyan naman ako ng isang like at kung hindi pa nakasubscribe ay pakipindot na rin po ang subscribe button. Maraming salamat at abangan ang aking next upload. God bless po sa lahat.